Isang American national na nagbakasyon kasama ang Pinoy na asawa, hinoldap-patay sa Agusan del Sur. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Butuan.
Patuloy pang iniimbestigahan ng pulisya sa bayan ng Trento, Agusan del Sur ang naganap na pangho-hold patay sa isang di pa kilalang responsable sa American National na si Ralph Eugene Maneki, 56 anyos, residente ng Boston, Massachusetts at kasado sa isang miyembro ng lesbian, gay, bisexual and transgender o LGBT community pasado alas 9 ng gabi Linggo, Pebrero ay 2 sa Hills View Inn ng Purok 5, Barangay Pulang Lupa sa nasabing bayan. Ayon kay Police Lieutenant Abelardo Labis, Deputy Officer ng Trento Municipal Police Station, nag-withdraw umano ng 50,000 piso ang biktima kasama ang legal spouse nito upang may magagamit sila sa kanilang pagbakasyon kung saan nanggaling na sila sa Surigao area. Nang nasa vicinity na sila ng Hillsview ay may isang lalaking lumapit sa kanila sabay baril sa dayuhan at kaagad na inagaw ang sling bag ng partner nito at saka tumakas.
We are conducting investigation for the possible identification of the suspect.
Mula rito sa Bombo Radyo Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Kevin Linac nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!